Hello guys, it's me again, kumakain pa rin. So, gusto ko may kausap, gusto ko may kakwentuhan. Kwentuhan muna tayo guys habang ako ay hindi pa tapos kumain. Para may kausap lang. Uh, gusto ko lang ano, itanong sa inyo, ano po nangyari kagabi? Naranasan nyo rin po ba kagabi yung six session expired? Bigla ko kiba, kinabahan dun guys. At ilang beses ko pong tinatry open, hindi ko po talaga ma-open. Ano po nangyari guys? Ako kasi walang alam about doon kung ano ang nangyari, bakit bigla, bigla lang. Nakakatakot na rin po kasi guys. Dahil kagaya lang po, kagaya po sa akin, back yung account ko, nahack nga po kasi. Tapos, ganyan na ganyan ang lumabas guys, session expired. Kaya sabi ko, ano kaya nangyari? Sabi ko, kasi wala naman akong mali at wala akong binabanatan na, na politiko. Hindi ako mahilig makipag-anuhan sa mga ganyan. Kaya, nagtataka ako ano ang nangyari kagabi. Kwentuhan niyo ako. Comment lang. Comment lang po guys. Sa may nakakalam ano ang nangyari. Chikahan niyo ako guys. Walang alam. Ang naisip ko, sabi ko, itanong sa inyo. Habang <laughs> ako ay nakain. Naranasan niyo rin po ba kagabi ang session expired? Kasi, mm, hindi ko na po siya ma-login guys. Ayan, ginawa ko guys, bigla na lang ako natulog. Natulog na ako. Hindi na ako nagkalkal ng cellphone ko. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari. Yun lang guys. Yun lang yung aking naitanong sa inyo habang ako ay kumakain. Maraming salamat. Sinamahan niyo ako dito sa pagkain ko. God bless po sa ating lahat guys. Maraming salamat po sa inyo. Bye guys.